Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Abogado, isa sa pinakamahirap na uri ng propesyon at trabaho. Hindi ka uubra sa pagiging isang abogado kung ikaw ay tinatamad mag-aral, madaling matakot o ayaw makipag-argumento. Ilan na sa mga abogado ang ibinuwis ang kanilang buhay dahil sa sinumpaang katungkulan. Kagaya ng mga atleta na meron talagang mas nangingibabaw sa lahat. Pagdating sa pagiging isang abogado ay meron din ito. Kung may mga abogado na kailanman ay hindi pa naranasang makapagpanalo ng kaso at panotaryo-notaryo na lang, meron ding abogado na kung tawagin ng iba ay super lawyer. Siya ang idolo ng mga mismong katulad niyang abogado. Dito nahahanay ang pangalang Estelito Mendoza. Binansagan siyang the lawyer of last resort dahil sa galing nitong maipanalo ang kaso kahit na medyo alanganin itong manalo. Ipinanganak noong January 5, 1930 sa Manila. Anak siya ng parehong mga guro na taga Bacolor, Pampanga. Mula high school hanggang kolehiyo ay nag-aral ito sa Unibersidad ng Pilipinas. 1952, nang siya'y maging cum laude sa UP College of Law at nagkaroon ng Master of Laws degree sa Harvard Law School sa Estados Unidos noong 1954. Year 2000, nang kanyang depensahan si dating Presidente Joseph Estrada sa sikat nitong kasong plunder. 2004, nang kanyang naipanalo ang kaso ni Fernando Poe Jr. Nang kwestiyonin ito ng kanyang mga kalaban sa politika ang kanyang citizenship nang ito'y tumakbo sa pagkapangulo noong 2004. Si Estelito rin ang humawak sa kaso ni Senador Bong Revilla noong siya'y nadawit sa pork barrel scam ay naipawalang sala rin ito. Ilan pa sa mga kilala at mga mayayamang kliyente ni Estelito ay sina Lucio Tan, Danding Cojuangco, Roberto Ongpin, Imelda Marcos at marami pang iba. Miyembro rin ng Board of Directors ng San Miguel Corporation, Meralco at Philippine National Bank si Attorney Estelito Mendoza. Ilan lang sa mga prestigious award na natanggap niya ay ang Presidential Medal of Merit at Special Council on Marine and Ocean Concerns, UP Alumni Association's Professional Award in Law at Lifetime Distinguished Achievement Award. Patunay ang mga ito sa sobrang galing sa kanyang propesyon bilang abogado itong si Attorney Estelito Mendoza. Siguradong kung gaano kadami ang kanyang kasong naipanalo ay ganun din kadami o higit pa ang kanyang kinita sa pagiging isang dekalibreng abogado. March 26, 2025, sa edad na 95, Ay inanunsyo ng pamilya ni Attorney Estelito Mendoza na siya ay pumanaw na. Ilan lang sa mga nalungkot sa kanyang paglisan ay ang 101 years old na dating senador na si Juan Ponce Enrile. Ayon sa kanya, mamimiss daw niya ang kanyang best friend na si Estelito o Titong kung kanyang tawagin. Sa pagpanaw ni Attorney Estelito Mendoza ay isa na namang magaling na abogado ng bansa ang nawala sa Pilipinas. Pero kagaya ng sabi ng marami, na kapag may nawawala ay meron ding siguradong darating. Ikaw, sa tingin mo ba'y ikaw na ang susunod na maging super lawyer kagaya ni Attorney Estelito Mendoza?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.